Good morning, guys. Kagigising ko lang. So, nagluto na ako ng kanin, kanin ko. Rice is life, you know. Sa mga Pinoy-Pinay, yeah, rice is life. So, ngayon, magluluto tayo ng repolyo lang. Repolyo, tapos lalagyan natin ng alamang. So, ito. Ito yung repolyo. Nagayat ko na siya. Tapos, ito yung alamang. Totally luto na siya. Bigay lang to sa akin ng aking ninang. So, ito yung alamang. Tapos, ito yung ating sibuyas. And then, magluluto rin tayo ng itlog. Piniritong itlog. Masarap yun eh. So, dyan ko muna kayo ilalagay. Luto tayo, guys. Para may agahan tayo. Kasi hindi pa tayo nag-aagahan. Lagay ko muna ito dito. Tapos, lagyan natin ng cooking oil. Ah, pwede ko na pala itong gamitin. Painitin lang natin siya, guys. Then after that, saka natin lalagay yung sibuyas. Totally, guys, hindi ako nag-ano, hindi ako nagbabawang. Ayoko magbawang. Ewan ko kung bakit. Hmm, okay. Luluto rin tayo ng tubig na mainit. Tayo magko-coffee. Sa mga Pinoy, Pinay, ah, asahan mo. Rice is life, coffee is life. Magkakape rin tayo syempre. Oops. Totally, guys. Ano oras ba? It's nine forty-four na ng umaga dito. Handa natin yung ating kape.
Nalimutan ko na tong aking kawali. Kaya may tubig pa naman siya. Tatanggalan lang natin siya guys ng tubig. Then after that, saka natin mag, saka tayo maglalagay ng mantika. Wala na tayo guys kape. <laughs> Kailangan na natin bumili ng kape. Meron naman tayo guys chocolate. Ang problema, ayaw ko nga lang mag-chocolate ngayon. Gusto ko talaga kape. Alam nyo guys, sa totoo lang, padalawang kape ko na to. Kasi kaninang madaling araw, nagkape na ako kasi nagising si Nathan. Tapos nakatulog siya uli. Tapos nakatulog din ako. So, padalawang kape na yan. Gising na. Ilalagay na natin guys itong sibuyas. Dapat pala guys, niluto ko muna itlog. Okay lang. May isa pa naman akong kawali. So, doon na lang tayo magluluto ng itlog. Ayan guys, oh. Hintayin natin guys na mag-brown yan. Kasi sa sibuyas, gusto ko talaga yung medyo brown. Yung coffee.
Ganito lang. Tapos lalagyan natin guys ng fresh milk yan. Ito na yung fresh milk. So, ilalagyan natin siya dito. Ito guys, gising na. <laughs> Gising na yung ating baby damboo. Ang ating baby damboo. Gising na siya. Hey, hello. Good morning po. Hello, Nathan. Say, good morning po, guys. Gising na ang ating baby damboo. Ating baby damboo is gising na. <laughs> Bulaga. Bulaga. You're looking for daddy? Oh, daddy's not here. Daddy's in work. Daddy's in work. Yes. Ang ating baby. Ating baby Nathan is awake. Guys, kamukha ko ba? <laughs> May nagsasabing mga katrabaho ko na kamukha ko daw. Tapos yung iba naman nagsasabi na hindi ko daw kamukha. Kayo guys, kamukha ko ba si Nathan? <laughs> Kamukha ko ba ang aking baby? Baby Damulag? Aking baby damboo. Mm. <laughs> Mm. Magpuyod tayo guys kasi gising na ang ating baby. Laki ng aking ano. <laughs> Pag may baby tayo guys, syempre kailangan natin. Lalo na pag nakakarga natin, kailangan natin itali yung ating buhok kasi talaga namang nananabunot na. Yan, tali muna natin siya. Saka na lang ulit tayo guys maglugay kapag siya ay tulog na. Ayan guys, medyo okay na siya. Yan, okay na yan guys. Ganyan yung gusto kong luto sa sibuyas. Medyo brown brown. Tapos, ilalagay na natin to guys. Nahugasan ko na yan. So, ilalagay na natin to. Oops. Ito. Mas maganda kasi sa atin guys ang gulay. Meron naman akong ibang gulay doon sa ref. Kaso, ayoko lang. Gusto ko talaga repolyo. Repolyo lang siya guys. Gusto ko yun. Masarap yung repolyo. Tapos, samahan natin siya ng alamang. Oh my God. Sarap ng ating kain. Tapos, medyo mahalang-halang.
Kaya lang, hindi tayo pwedeng kumain masyado ng mahalang kasi nagpapadede tayo. Bawal daw yun sabi ni, ano, ni doktor. Ang aking, ano, ang aking doktor, bawal daw yun. Hindi maganda sa bata. Ewan ko lang kung bakit. Ano sabi niya. So, mas maigi na sumunod na lang tayo guys. Ilahat kaya natin ito. Ilahat na natin itong repolyo. Ayan. Malinis guys yung kamay ko ah. Naghugas ako kanina. Ilahat na lang natin yan. Tapos takluban natin ito. Tapos maya maya, magluluto tayo guys ng itlog. Masarap sa umaga ang itlog eh. Pag nagluto kasi ako guys ng itlog sa umaga, gusto ko yung sunny side up lang. Pero pag mga bandang gabi na, tas gusto ko magluto ng itlog, gusto ko yung scramble naman. Yung may kamatis, maraming onion leaves, ayan. Gusto, gusto ko yun guys. Lagyan muna natin ng seasoning yung ating niluluto. Para, para okay. Okay ang lahat. Guys, pasensya na kayo sa bahay ko ha. Kasi guys, yung bahay ko talagang maliit lang siya. As in, studio lang siya. Hindi kami guys kumuha ng malaking bahay. Which is like mga apartment, mga ganyan. Kasi sobrang mahal dito. Sobrang mahal ng bahay. Nangungupahan lang kami guys. Totally, ay dapat pala hindi ko na siya nilagyan ng ano, asin. Kasi lalagyan ko na siya ng alamang. Sayang. Diba yan? Okay lang. Lagyan natin ng sabaw para masarap. Ito natin gagamitin yung tubig na mainit kanina para mabilis maluto.
Ayan. Ang ganda ng panahon guys ngayon. Tignan nyo, oh. Maaraw siya. Mainit siya ngayon. So magandang panahon. Pagka ganyan guys, maaraw. May sikat ng araw. Maganda yan. Andito tayo guys sa labas. Kalimitan guys, sinasarado ko yung pinto kasi medyo malamig. Kasi dito guys, kahit either na may araw siya, malamig pa rin. Kasi nga winter pa rin dito guys. So guys, hintayin lang natin tong maluto. Then pag medyo malambot na yung repolyo, saka natin ilalagay itong alamang. Ito guys is eh, ano, naluto na siya. Tapos nilagyan ng aking ninang ng karne, ganyan. Ginayat-gayat na maliliit. So minsan yan lang yung ulam ko. Masarap kaya. Yan guys. At ito, walang hanggang Ippo Makunouchi. <laughs> Ewan ko, nakailang episode na ako nito. Ikaw, hindi, yung I mean, paulit-ulit ba guys? Paulit-ulit yung aking panonood ng Ippo Makunouchi. Either na natapos ko na siya, mga ilang days lang, manonood na uli ako niyan. Hmm. Kape tayo guys. Ito yung kinain ko kaninang madaling araw. Partner ng coffee. Ayan. Kaya nga sabi ko nga guys, nagising ako kanina madaling araw kasi si Nita nagising. So, nagkape na ako kanina. So, padalawang beses ko na to. Padalawang beses ko ng kape. And ito, ang aking batuta. <laughs> Gising na gising na siya guys. Oh. Taran! Oh. <laughs> Say good morning. Good morning to everyone. Ah, good morning po. Good morning po. <laughs> Ala. Hmm. Big boy na eh. Big boy na eh. Ah. Big boy na siya eh. Big boy na eh. Ah. Sino yan? Si Nathan, ang aking baby damboo. Sino yan? Ang aking baby damboo. Oh. Baby damboo. Hmm. Ay, nako guys. Eh.
Mahirapan ako guys once na nag-start na ako mag-work ulit. Kasi naka, ano ako guys, naka maternity leave ako. So, ang maternity dito is almost six months. So, six months ka magstay sa bahay, alagaan mo yung baby mo. Pero sumusweldo ka pa rin sa government. Yun ang kagandahan dito guys. Ah, sa bahay ka lang, pero may sweldo ka sa bata. Oh, what happened po? Huh? What happened po? Huh? Baby Damboo? Huh? Mm. Mm. Baby Damboo. So, see you guys! Later na lang ulit tayo gagawa ng video kapag naluto na yung ating niluluto na repolyo with alamang. Bye-bye po! Say bye-bye! Bye-bye! Bye-bye guys! Bye-bye! Bye-bye! Hey! Bye-bye guys! <laughs>